May nagbabalik sa ating studio para muling makabanding sa atin. Welcome back, Yumi!
Hi po! <laughs>
Balita ko ilang beses ka na dito. So, kamusta naman yung mga nangyari, mga performances o activities mo ngayong bumalik ka na dito?
So actually po, parang last Saturday po, sumali po yung theater group po namin, Teatro Musikwela, sa 18th Tanghal po. So yung 18th Tanghal po, yung team po nila this year is Ani ng Sining Bayang Malikhain. So yung ginagawa po ng Tanghal is kinukuha po nila yung mga parang theater groups sa university, community-based theater groups. Tapos pinapa-perform po nila para ma-showcase po yung aming talent at craft. And para gawing ganap po yung sining sa ating pamayanan.
Itong ano katatapos na nabanggit mo na showcase, ano yung perform mo? Tungkol saan ba yung play or yung performance?
Oh, so yung pinerform po ng Teatro Musikwela, yung group ko nga po, is yung Ang Huling Alitaptap. So tungkol po yung Huling Alitaptap sa parang Plight of the Fireflies. Kasi po, yung fireflies po itself is a bioindicator sa ating environment. So kung may mga fireflies, meaning healthy yung environment natin. Pero kung wala na po sila, meaning may problema po sa ating kalikasan.
Yumi, no, at a very young age, eh, marami ka nang naabot as a singer, as a performer. Ano pa yung goal natin? Kasi we always move forward eh.
Apo. So, simple lang po talaga yung goal ko po. Gusto ko lang po matutunan kantahin yung Queen of the Night from the Magic Flute po ni Mozart.
Bakit yun, particularly?
Kasi po, di pa po pinapakanta ng teacher ko po sa akin. Di pa po kasi ready daw boses ko po doon kasi matataas po lahat ng notes.
Ngayon tapos ka na dyan sa Huling Alitaptap, no? May upcoming projects ka ba or social media page kung saan pwede ka nilang subaybayan?
Ah, meron po. So, sa Musikwela Kids TV, nandun po sa YouTube. Ako po yung host. Gusto po namin mag-release po ng mga bagong episodes. Tapos yung sa Teatro Musikwela nga po, nagpa-plan po kami na gumawa po ng mga bagong plays po. Tapos for social media pages, pwede niyo po ako i-follow sa Facebook, Yumi Sansano, Instagram, Yumi Sansano, YouTube, yung Musikwela Kids TV. Tapos yun po. <laughs>
Maraming salamat, Yumi, no? Ilang beses na tayong pinahanga ni Yumi, kaya alamin na natin o tingnan na natin na ang kanyang magiging performance. Let's give it for Yumi.